Ito ang mga pelikulang kinuhanan sa bansang New Zealand. Hindi na kaila sa lahat na ang bansang New Zealand ay isa sa mga bansang may ibang angking ganda. Mula sa towering mountains, enchanting valleys at dramatic sceneries dito. Kaya ito tinawag na Home of Middle-earth. Ito ang mga iilan sa mga sikat na pelikulang kinuhanan sa bansang New Zealand. The Lord of the Rings Trilogy. Ito ang pinakasikat na pelikulang kinuhanan sa bansang New Zealand. Nasa one hundred fifty filming locations ang ginamit ng pelikulang ito dito sa New Zealand. Kaya ito ang iilan sa mga lokasyon kung saan ito kinuhanan. Welcome to Mount Sunday. Sa pelikulang The Lord of the Rings Trilogy, itong lugar na ito ay tinatawag na Kingdom of Rohan, isa sa mga kingdoms ng Middle-earth. Ito naman ang Mount Ngauruhoe na located sa Tongariro National Park. Sa pelikulang The Lord of the Rings Trilogy naman, itong lugar na ito ay tinatawag na Mordor. At ang bundok na nakikita ninyo ay ang tinatawag na Mount Doom. Kung pamilyar sa inyo ang lugar, ito ang naging tahanan ni Sauron. Susunod naman ay ang Dart River Valley, Dunn's Paddock. Ito naman ang Tawhai Falls na makikita rin sa Tongariro National Park. Sa pelikula, ito ay tinatawag na Gollum's Pool. At syempre, ang sikat na sikat na The Shire sa Hobbiton. Dahil dito, ang Hobbiton ay naging isang pinakasikat na tourist attraction sa buong New Zealand. Kung mapupuntahan mo ito, para ka lang talagang naglalakad sa Middle Earth. Pero alam mo bang ang Hobbiton movie set ay hindi sinadya? Noong nineteen ninety-eight, lumipad ang Team of Location Scouts ni Sir Peter Jackson, ang crew ng pelikulang The Lord of the Rings sa New Zealand, para maghanap ng magagandang lugar na gagamitin sa pelikula. Naghahanap sila ng lugar na may mataas na kahoy na malapit sa pond at may rolling hills para magamit as hobbit holes. At namataan nila ang Alexander Farm na nagmatch sa aesthetic na hinahanap nila. Ito ay isang sheep farm na merong one thousand two hundred fifty acres. Perfect daw ang lugar na ito dahil wala kang makikitang mga power lines, walang mga buildings, at walang visible na kalsada. Pinuntahan agad ng team ang bahay ng may-ari ng farm na ang Alexander family. Nang kumatok sila ay sinabihan sila ng pamilya na magantay dahil nanunood pa sila ng international rugby match. Ang laro kasing ito ay ang national sport ng New Zealand. Hindi nila ito binigyan ng importansya dahil hindi naman nila kilala si Sir Peter Jackson at hindi rin nila nabasa ang librong isa sa pelikula sa kanilang lupain. Kinalaunan ay nagkausap at nagpirmahan na rin ng kontrata ang pamilya Alexander at ang team ni Sir Peter Jackson. At noong nineteen ninety-nine, inumpisahan na ang pag-construct ng mga temporary buildings hanggang sa magsimula na silang mag-shoot dito for three months.
The Hobbit Trilogy. Matapos mailabas sa sinihan ang pelikulang The Lord of the Rings, naisipan ni Russell Alexander na gawan ng guided tour ang deconstructed Hobbit Hole site sa kanyang lupain. At noong two thousand nine, bumalik ulit ang team ni Sir Peter Jackson para naman kuhanan ang pelikulang The Hobbit. Ngunit sinabihan sila ni Russell Alexander na papayag lamang siyang gamitin ulit ang kanyang lupain kapag ito ay gagawin nilang permanent site. At yan na nga ang kasaysayan ng sikat na The Shire or Hobbiton na pwede niyong mapuntahan dito sa bansang New Zealand. Ito naman ang ilan sa mga lokasyon kung saan kinuhanan ang The Hobbit Trilogy. Ito ang tinatawag na Mangaotaki Valley sa Piopio. Ito ang lokasyon ng Straddle Farm at Trollshaw Forest. Ito naman ang iba pang lokasyon kung saan kinuhanan ang pelikulang ito. Meron sa Turua, Twizel, Aoraki Mount Cook, Queenstown, Wanaka, Nelson, Marlborough, Fiordland National Park at Lake Pukaki. The Chronicles of Narnia. Ito ang iilan sa mga lugar kung saan kinuhanan ang pelikulang ito dito sa New Zealand. Cathedral Cove na tinatawag sa pelikula bilang Cair Paravel Ruins. Woodhill Forest na sa pelikula ay ang White Witch Camp. Flock Hill sa pelikula dito kinuhanan ang The Great Battle. Susunod naman ay ang Elephant Rocks. Sa pelikula naman, ito ay ang camp ni Aslan. Susunod ay ang Purakaunui Bay. Sa pelikula, ito naman ay ang Cair Paravel. At ang panghuli ay ang Paradise. Sa pelikula naman, ito ang Fairy Tale Country. Mulan. Ito naman ang mga lugar kung saan kinuhanan ang pelikulang Mulan. The Omarama Clay Cliffs, Ahuriri Valley, at ang Mount Cook. The Last Samurai. Ang majority shots ng pelikulang ito ay kinuhanan sa Uruti Valley. Sa pelikula, itong lugar na ito ang naging Japanese village. Pukekura Park. Sa pelikula naman, ito ay naging Imperial Army Parade Area and Palace. Lake Mangamahoe. Sa pelikula naman, dito naganap ang horse and battle scenes. At ang panghuli, Port Taranaki. Sa pelikula, ito ay naging Japanese fishing village.
Yogi Bear. Alam niyo ba na ang live action ng Yogi Bear ay kinuhanan malapit dito sa lugar namin? Majority kasi sa pelikulang ito ay kinuhanan sa Lake Whakamaru Reserve. At may patrivia ang amo namin dito. Oo, ang amo namin dito sa farm. Dahil dito kinuhanan sa lugar namin ang Yogi Bear, isa daw ang amo namin at ang kanyang anak sa napasama sa pelikulang ito bilang mga extra. Madami daw kasing kinuha ang production team na mga taga dito sa lugar nung panahon na nag-film sila. At since farming area itong lugar namin, majority daw sa mga extras na nakuha ay mga farming people. X-Men Origins Wolverine. Ang ilan sa mga scenes sa pelikulang ito ay kinuhanan sa Glenorchy, Routeburn Road Bridge bilang Bridge to Farm. At ang Deer Park Heights naman bilang cabin ni Wolverine. May mga scenes din na kinuhanan sa Hudson Farm sa Paradise. King Kong, two thousand five. Gaya ng mga sikat na pelikulang The Lord of the Rings at The Hobbit, ang direktor ng pelikulang ito ay si Sir Peter Jackson din. At iilan sa mga scenes ng pelikulang ito ay kinuhanan sa Shelley Bay at Lyall Bay. Sa pelikula naman, ito ay tinatawag na Skull Island. Nag-film din sila sa lugar na tinatawag na Kapiti Island at Cook Strait. At sa pelikula, dito naganap ang Venture Ocean scenes. Mission Impossible Fallout. Ang ilan sa mga bigating scenes ng pelikulang ito ay kinuhanan dito sa New Zealand. Tulad na lang ng heart-stopping helicopter sequence na kinuhanan nila sa Queenstown at Milford Sound. Kinuhanan naman nila sa The Rees Valley ang scene kung saan may malaking mobile medical camp at section ng mga taga-Kashmiri Village. Di lamang ito ang pelikula ni Tom Cruise na kinuhanan sa New Zealand dahil siya rin ang bida sa pelikulang The Last Samurai. The Meg. Majority sa pelikulang ito ay kinuhanan sa Auckland City. Ang Hauraki Gulf ay ginamit bilang Pacific Ocean off the coast of China para sa scene na nagdedepict ng encounter ng Megalodon versus whale. At ito pa ang iilan sa mga scenes na kinuhanan dito sa bansang New Zealand. Mortal Engines. Hindi mo talaga aakalain na ang pelikulang apocalyptic na katulad ng Mortal Engines ay buong kinuhanan sa bansang New Zealand. Ang lokasyon kung saan ito kinuhanan ay sa capital ng New Zealand na Wellington. Mahigit sa ninety-eight percent ng crew na nagtrabaho sa set ay mga Kiwi. Bridge of Terabithia. Isa ito sa paborito kong pelikula noong kabataan ko. At alam niyo ba na ang buong pelikula ay kinuhanan dito sa bansang New Zealand? Ito ang iilan sa mga lugar kung saan ito ay kinuhanan. Riverhead School sa Auckland na nagportray sa pelikula bilang Lark Creek School at sa Conifer Grove of Woodhill Forest. Ito naman ay ginamit as a backdrop ng Terabithia.
Sweet Tooth. Ito naman ang iilan sa mga filming locations ng pelikulang ito. Warkworth Cement Works sa Auckland, Adrenaline Forest sa Auckland, Te Henga Bettles Beach sa Auckland, at ang Tasman Glacier naman sa Otago. Pete's Dragon. Ito din ay kinuhanan ng buo sa bansang New Zealand. Sabi nga ng direktor ng pelikulang ito na si David Lowery, perpekto daw ang New Zealand dahil sa timeless nitong itsura na katulad ng nasa pelikulang Pete's Dragon. Maliban sa studio sa Wellington, ito ang iilan sa mga lugar kung saan nila kinuhanan ang pelikula. Wellington Hutt Hospital, Redwoods Rotorua, Akatarawa Road, at sa Shotover Gorge. At marami pang ibang lugar. Alien Covenant. Ilan naman sa mga scenes ng pelikulang ito ay kinuhanan din sa New Zealand. At ito ay sa Fiordland National Park. Avatar: Ways of the Water. Ang buong pelikulang ito ay kinuhanan dito sa New Zealand. At ito ay ginawa sa studio sa Wellington at Auckland. And last but not the least, Hunt for the Wilderpeople. Isa ito sa mga gusto kong pelikula na pinagdirektahan ni Taika Waititi, ang direktor ng Thor Ragnarok, Boy, Jojo Rabbit, at ilan pang mga sikat na pelikula. Ito naman ang mga filming locations ng pelikulang ito. Piha, Karekare, Bettles Beach, Horopito, at the Kaimanawa Plains. At yon ang iilan sa mga pelikulang kinuhanan dito sa bansang New Zealand. If you like this type of video, please follow for more.